Ganito talagang gawain natin guys. Pag tayo lang natitira kasi yung pag tayo lang guys ang ano, tayo lang mag-isa sa bahay guys. Ito ang ginagawa ko guys. Hindi ko lang masyadong, hindi ko lang araw-araw guys ganito. Hindi ko lang pinapakita, hindi ko lang binablog ano guys palagi. Di pa to guys, pagtapos pa nito, maliligo, maglalaba na naman guys. Naglaba pa ako kahapon guys. Ang dami talagang ano. Ang dami talagang labahin guys. Gusto ko kasi guys, pag naligo na ako, tapos na ako maglinis. Yan ang gusto ko. Para hindi na mababasa yung damit ko. Para mamaya guys, magsasaing na lang ako tapos magluluto ng ulam. Kasi darating na yung mga anak, yung anak ko guys, yung mga anak ko galing sa school. Para pagdating nila, kakain na lang sila. Eh ngayon guys, yung asawa ko hindi siya pumapasok guys. Bukas na siya papasok kasi ano-ano siya. May, yung ano ga, yung, kasi guys, ano kami guys, yung, yung may ano kami, grupo-grupo, ay yung ano guys, yung, ano pa, may ginagawa kasi siya guys, kaya uma-, umabsent siya ngayon. Ngayong araw lang naman siya umabsent. Eh bukas may pasok na siya bukas. Uh, pasensya na kayo sa ano guys, sa mukha natin. Hindi pa tayo nakapag-ayos kasi nga guys, ayan, hindi pa nga tayo nakapag-supply. Kasi inuna ko muna ang paglilinis guys. Tapos na ako doon, inuna ko sa ano, sa loob ng bahay, mag-ayos. Eh, tapos na akong ano, doon, dito naman tayo. Pagkatapos nito, maliligo na ako, tapos magluluto, magluluto na ng tanghalian. Marami tayong ano.
Yung lababo namin guys, hindi pa naka-tiles kasi wala pa tayong budget sa tiles. Kasi nga yung ano natin, yung hanggang ano lang guys, yung kikita ng asawa ko hanggang ka bigas, ano, pang-ulam, saka pang kuryente. Ayan. Allowance ng estudyante ko, boarding house. Hanggang dyan lang, tala- lang talaga guys. Wala na talagang iba pang ano, yung extra-extra kumbaga. Kaya wala tayong ganito lang yung bahay natin. Kasi ini, ano, ano kasi guys, inisip ko din na uunahin ko muna yung pang ano sa ng mga anak ko, pang aral. Kasi pag natapos na sila, eh sila na magpapaayos sa bahay. Kasi kontento naman ako guys, kahit ganito na yung bahay natin. Okay lang ito. Basta ang importante, masaya ang nakatira. Kahit maliit, maliit na bahay lang guys. Basta ang importante guys, nagkaintindihan kayo, masaya kayo nakatira sa bahay, okay lang. Hindi naman kasi ako ano guys, hindi naman kasi ako yung yung ano, yung mataas ang pangarap. Hindi naman ako ganun guys. Yung pangarap ko lang guys, makatapos yung mga anak ko sa pag-aaral, yun lang. Tapos makakain kami ng tatlong beses isang araw, makabili sila ng ano, makabili ng ulam, yun lang. Yun lang ang importante guys, diba? Wala namang ano guys, sanay naman tayo sa kahirapan. Sanay na tayo sa kahirapan guys. Kaya nga, hindi na ako pa nag ano guys, na nag-expect pa na ano, yung, sanay na ako sa ganito. Masaya na ako sa ganitong buhay namin. Ganito, ayan. Ito naman nilinisan ko guys. Para maano siya. Linisan natin to para hindi siya maalikabok. Kaya nga guys, kahit mali maliit yung sweldo ng asawa ko, ano, talagang sinisikap namin guys mag-ipon. Ipon talaga guys. Ang ano namin kahit maliit ang sweldo niya guys. Na, mag-iip, nag-iipon talaga kami guys. Kasi in case oh, may kailangan guys, may maano tayo.
May maano tayo guys, may ma may mapupunan tayo. Kaya palagi kami nag-iipon guys. Kaya yung hindi kami talaga yung bongga na bongga na ano guys. Kasi ang iniisip talaga namin guys, na kailangan namin mag-ipon. Mag-ipon talaga kasi ano, pagdating ng panahon pag ano, pag wala kaming, pag hindi ka kasi mag-ipon guys, pag may, ma, pag may, pag may kailangan ka, wala kang makukuha. Wala kang makukunan, eh, kasi sino magpapautang sa iyo. Diba? Saka hindi kami guys, ano, hindi kami guys yung araw-araw, diba twenty pesos araw-araw. Tapos yung kamag-anak mo din, pag nilapitan mo. So, ayan guys. Tapos na tayo naglinis. Tapos na ako naglinis guys sa ano, lababo, sa abuhan, saka sa C R. So, kayon guys, hanggang dito na yung vlog natin guys. Thank you very much. Maraming salamat sa nanonood sa aking mga vlog. Sa nag-subscribe. Thank you very much po. Sana hindi po kayo magsasawa mag ano sa aking vlog kahit ganito lang yung mga content ko. Sana po may natutunan kayo sa vlog na ito. Kaya hanggang sa next vlog ko guys. Ano pala? Don't forget guys, like, comment, share, and subscribe. Thank you very much po. Hanggang sa next vlog ko. Babu! Thank for watching.